Ika nga sa kanta, Wind of Change, sa panahon ng Presidente Duterte, welcome ang lahat sa Malacanang na gusto siyang kausapin. Subalit ngayon, nagbago. Ayaw na banggitin ang pangalan Duterte. Bakit? Limot na ba tayo, mga Pilipino? Kabayan, may isang reporter naglakas loob magtanong kay President Marcos.
Isang tanong lang po, sir. Ah, si former President Duterte may mga
Pakinggan natin. Ayaw niya talaga pag-usapan mga Duterte.
Former President Duterte may mga Former President Duterte may mga Sir, isang tanong lang po, sir.
Oh, sige.
Ah, si former President Duterte may mga
I, I'm not going, I want, I don't want to talk about, I, I need to talk about what's happened here. At uh, ay, nakita naman ninyo kung gaano uh, kalaki ang naging uh, sira sa infrastructure. At uh, yun ang uh, tinitignan namin, inspection namin. Tapos yung kabuhayan. Uh, maraming nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa, naririnig ko sa radyo, television. Nasaan ang mga flood control? Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.